DKNY yan.
700. 700 to?
Ah.
Ganda nito. Oh. Pambabae, oh. 700. Yan, 700.
Ito.
Yan, mayroon tayong ano, 700 dito.
Bago pa yan. Ano?
Ito may ano. Ito mga brand new to, boss.
Ah.
So mga ganito, brand new, mga brand new to.
2,000 yan.
Mga yung mga brand new to. Ito pambabae.
Gucci yan, Gucci.
Ito.
Gucci din yan.
Ayun. Magkano naman to? 2,000 rin.
Ah.
So yung maganda to mga guys. Oh. Mga brand new to mga guys, oh. Mga 2,000 daw to. Pambabae. Yan, mayroon tayo nito. Ganun din to.
Oo, ganun.
So, okay, oh. Mga ganda rito, mga gold plated mga guys. Oh. Iyan, sa mga about na mga ano. Ito. Ganda nito mga ano to. Ito, okay. Okay.
Oh, 1.5.
Okay.
Ito na yan.
1.5.
Sa kabila. Kabila naman.
Oh. Itong Casio, magkano to? Stainless.
Ayan, 1.2.
Ha?
1.2.
1 to. Alright, so good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa ano, Carmen Planas. So, time check natin mga guys, 7:30. So, araw ng Miyerkules. So, January 15. Shoutout pa sa lahat mga subscriber natin. So, lalo-lalo na sa mga OFW. So, kahit ka ng mga sulok ng mundo, shoutout sa inyo lahat sa mga subscriber ni Tony Vlog. Good morning po sa inyo lahat. So, samahan niyo ako mga guys at pupunta tayo. Update natin mga presyuhan naman ni Relo ni Boss Dodong. So, samahan. So, let's go. Boss
Suportahan natin si Tony Vlog.
Tony Vlog. So, ano yung kababae natin?
Tsaka, Shout out dyan sa mga kababayan ko sa Bohol, sa Ubay Bohol, tsaka sa mga kamag-anak ko, kapatid ko.
Kababayan. Yan. Okay. So, yung asawa mo, shoutout mo.
Ah, shout out <laughs> yan sa misis ko.
Ayan.
Pinakamagandang misis ko. Shout out dyan.
Ayan. Pati Boy Kaskas, shoutout po kay Boy Kaskas, no? Nangapit bahay kay Boss Dodong, oh. Ah, yun, ano, binubuksan niya, no? Iyan, no? Tama na. Okay, so tapos na tayo, no? So, update price naman tayo sa mga relo natin ni Boss Dodong, no?
Ah.
O, yan, sa mga... Ito, may ano tayo, boss. Umpisa natin.
Ano yan?
Ang daming.
Pagong drivers.
Oh. So, tingnan, i-wait ko muna. Napakagandang ganda bandan dyan, ah. Yan, pambabae, no?
Puro mga pambabae,
Pambabae, puro mga brand new. Siya, puro talagang magandang mukha na.
Oo.
Magandang looks. Dito muna tayo mga segunda mano, tawagin natin dito.
Okay.
Okay, so, itong Seiko na to. Magkano ang presyohan nito?
Ah, 3,000 yan.
3,000 to mga guys. So, yan, no? Automatic, no? So, Pagong.
Pagong yan, pagong. Divers pagong.
Oh, divers pagong to mga guys. Ito yung divers pagong. So, 3,000.
7S ang machine niya.
Yan. So, naghanap sa mga ganito ah. Pagong na Seiko Diver, Seiko Divers na?
Oo.
Seiko Divers Pagong.
Pagong.
Alright. So, 3,000.
3,000.
Tatlong negotiable pa naman presyohan to mga guys ha. So, dito naman tayo sa mga about nito.
Pusil.
Puzzle.
Oh, original pusil yan.
Yan, Fossil original to mga guys ha. So, magkano mga presyo to, boss Dong?
Ayan, 1-2 lang yan.
O, 1,200 to mga guys ha. So, naghanap sa mga ganitong ore.
Sillable na yan.
Ayan, dito. So, meron naman tayo rito ano, Guess.
Guess, oh.
So, ang magkano ang presyo natin sa Guess?
1-2 rin yan.
1,200 din mga guys. So, negotiable. Stainless to, no?
Oo.
Yan, stainless, napakaganda pa. Yan, stainless. So, 1,200. Yan guys to mga guys. So, meron naman tayo itong ano, Michael Kors sa gold plated, no?
Michael Kors. Oo.
So, yan, Michael Kors. So, naghanap sa Michael Kors, no? So, ano to?
1-2.
Seiko 5? Ano?
Michael Kors, di battery.
Di battery lang siya.
Oo.
Magkamali lang. O, naka-battery lang to Michael Kors mga guys. Yan, so naghanap ng mga battery lang na relo ha. So, ang price nito, 1,200.
1-2.
Negotiable ang presyuhan niya mga guys. Ayan. So, meron naman tayo rito mga guys. Sa Fossil tayo, no? Yan. Sa Fossil natin magkano, boss?
1-2 rin yan.
1,200 to mga guys. Yan, mga ganitong Original yan.
Original yan.
1, 2. Yan, mayroon naman tayo rito ano?
Pila.
Pila. So, ang presyo nito, boss, magkano?
Okay na.
Yan.
Ayan, niba ko na lang.
Pila. Magkano presyo nito? Pila.
Ah, 1-2.
Pila. 1, 2. Yan, 1, 2 lang to mga guys.
Yung Seiko 5 ang gusto niya eh. Ito ba yun?
Oo, Seiko 5 ho yan.
So, yan, mayroon naman tayo ditong Michael Kors din to.
Okay na ho yan.
Michael Kors ba to?
Okay na to, kuya.
Ah, hindi. Oh, Michael Kors yan.
Oh, Michael Kors nga. So, Michael Kors. So, mag stainless. Magkano naman to?
1-2 rin yan.
1,200 to mga guys. So, Michael Kors yan. Yan.
Hindi, sa ano lang yan.
May Casio. Mag-Casio. So, yan itong ganitong urang Casio. So, Casio natin magkano?
Alin, alin. Ayan, 1K lang yan. 1.
1, 2. Yan. Karamihan dito 1, 2, 1, 2 ito mga guys.
Ito yun, di ba?
So, mayroon naman tayo sa dami na nakalatag ni ano. Araw tayo Miyerkules ngayon, no?
Ayan, Valentino yan.
Yung Valentino, magkano ang Valentino natin?
800.
800. So, pang mga presyuhan ng ano.
Ito na, maganda na ho ito. Binibigay ko sa inyo.
Ayan, 800. So, mayroon naman tayo no.
Ito nga yung gold eh.
O, edi yun. Gusto nyo, gold. Oh. Oh.
Hindi, okay na to.
Maganda na nga yan. Bag.
Ito boss, magkano ang ano, channel?
Ayan. 1.5 yan. Chanel.
1,500 channel. 1,500 mga ceramic, oo.
Ceramic ang ano niyan, ha? Bracelet.
Ayan, sa mga oh, mabigat din to mga guys, ha.
Nababasag ang bracelet. Pag bumagsak yan.
Yan.
Original machine yan.
Ayun, ito mayroon naman tayo rito mga guys. So, ito.
Fossil.
Fossil. Yung Fossil natin magkano?
1K lang yan.
1,000. Negotiable pa mga presyo ito mga guys. Mga lahat ng binabanggit namin dito sa segunda mano mga relo ni Boss Dodong, no.
Oo.
So ano, ito to.
Ayan, mura lang yan. 600 lang yan.
600 sa mga ganitong oras, sa mga pang budget meal lang to mga guys, sa mga ganito.
Oo, pang budget meal lang.
Ayan. So ito mayroon naman tayo ng 700 Seiko 5.
700, Seiko 5. 7 is machine.
Pambabae ito.
Panlalaki po.
Pang lalaki, pwede pang lalaki. So yan. So mayroon naman tayo ditong stainless na ano. So ito boss, magkano naman tong klaseng relo to?
Ayan, 700 yan.
700 din to mga guys.
Cruiser.
Cruiser, 700. So mayroon naman tayo rito ano, Casio.
Casio.
Yung mga Casio, 700.
700 din yan.
Wow, murang-mura.
Sa bula yan, oo.
Mukhang nag-arrival tayo ngayon ah. Mura lahat ng mga relo ni Boss Dodong ah.
Oo. Eh, siyempre, si kanan lang, natural.
Oh, yun, ang maganda dito. Ito naman, magkano na to?
Unisilver.
Unisilver.
Divers Unisilver.
Silver siya, ang ganda nga. Magkano naman to?
Ayan, 800.
800. Ayan. Panlalaki rin to.
Oo, no?
Ayan, pwede pang babae, no?
Unisex, oh.
Unisex. So, mayroon naman tayo to. No?
Rudy Project.
Rodi Project. So, yan, magkano naman to, boss?
800.
800.
Rudy Project.
Ayan.
Stainless yan, ha?
Stainless.
Original din.
Ayan, oh. Yan, so naghanap ng ganitong ori na. Yan. 700?
Rudy Project. Hindi, 800.
800. Yung mga gusto naghanap ganitong ori ng mga relo, ha. 800. So, mayroon naman tayo ito. Ito, maganda rin to. Ito, boss, magkano naman to?
Ayan, 800 yan. Ano yan, tutak?
Tag?
Hindi.
Space, ano to? Ang ganda rito. Oh. Bigat, oh. Ito, magkano to, boss?
Ah, ayan, 800 din yan.
800, mga guys, yan. 800. Ayan, ang customer si boss, oh. Ayan, mayroon naman tayo to.
Sukat yun. 700.
700. So, naghanap ng ganitong araw.
Kenneth Cole yan.
Kenneth Gold. Tapos, itong ilera to, tag 700.
Ah.
Yan, 700 to na to. Alex. Yan, 800. 700. Yan, mga ganito. 700 ito. Yan, mga ganito. 700 ito, mga 700.
Ah.
Yan, ito ang dami. So, mayroon naman tayo mga gold plated na Seiko 5 dito. Gold, Seiko 5 natin na gold plated black dial, magkano?
Ah, 700 yan.
700. Yan, sa black dial na Seiko 5. Yan, sa mga ganitong ori na mga ito, mayroon naman tayong duck. Ito, magkano to?
Ay, 700 din yan.
700.
DKNY yan.
Bikini. 700. Ito, mayroon tayo rito ano mga guys. Casio.
Ah, ayan. 800 yan.
800 Casio mga guys.
Original yan.
Original to mga Casio mga guys.
Magkano yan? Hello, hello.
So mayroon naman tayo pambabae dito. So mga iliri itong pambabae natin, magkano man ito?
Ah. Hindi pare-parehas din yan.
Pare-parehas din.
Ito, 800 yan.
Ito. So mayroon naman tayo rito, 800 lang ito mga guys. Naghanap naman ganito, 800 ito mga guys. Tag 800.
Ito, 600, 700, 700.
Ito. 600. 700. Oh, sige, sige. Yan, 600 to, no?
Ah.
Oh, 600, 700. So mayroon naman tayo rito mga ganito. Ito, 700.
700 yan. Casio yan, Casio.
Ah, shout out po, ma'am. Taga saan po kayo, ma'am?
San Pablo City, Laguna.
Oh, taga Pablo, Laguna. So dayo pa talaga. Anong binili natin? Ito po yung nabawasan? Ayun, oh. So doon.
No, kay Mamboy.
So nabili ni ma'am nang galing doon kay Boy Kaskas. So,
Meron ako sticker na galing sa iyo.
ah?
May sticker ako na galing sa'yo.
Oh, yun, no. So shout out po sa iyo, ma'am. So Merry Christmas, Happy New Year, pahabol, no. Oh, shout out po from Laguna po, mga guys. Oh, shout out po. So na bumili siya ng relo dito kay Boy Kaskas. Yan, pinabawasan. Sa mister niyo po. Sa mister niyo. Paki-shout out naman, boss. Shout out si boss, oh. From Laguna po, mga guys. Yan. So maganda, oh. Ganda na bili, no. Anong relo yan? Si Rolex, oh. Rolex na nabili, boss, oh. Oh, yun. So mga guys, so, dito pang ano yan, pang masang presyohan dito kay Boss Dodong. Ito mayroon, boss, magkano naman to?
Ayan, 800 yan.
800 sa mga guys, yung 800.
Ito, 800 dito.
800 dito, pang babae rin to, no. Yan, 800 ito.
Ito, Rolex.
Yan, bro.
700.
Invicta to, ah. Invicta.
Ah, Invicta, original Swiss yan.
800 original piece. So quartz lang, no. So mayroon tayong Rolex ito. Ganda rin tong Rolex na ito, oh. May mga diamond sa gilid, oh. Ayun sa loob, oh.
Ah.
Ayun, mga gilid, ang ganda.
700 lang.
700. So pambabae to. Pwede pang lalaki, pambabae talaga.
Ah, pambabae lang talaga.
Ganda mga Rolex, mga 700 lang, oh. Yan. Yan, mga pambabae. Itong mga look nito, ang dami pong pwede nating maano, oh.
Ito, tagpa 500 yan.
Yan, mga 500 sa mga pambabae ito mga ito. 500. Yan, pambabae. Yan, 500 ito pambabae, no? Yan. 500. So, meron tayo rito ng ano. Tag 500 din yan, pambabae, mga stainless.
500 din yan.
Meron tayong mga gold plated ito, mga ito. Itong gold plated natin, ano?
Ayan, 500 din.
500 din.
Ito, 1,000.
Yan.
Ayan, 700.
Ito. Yan, mga itong guys, mga ito.
DKNY yan.
700. 700 to?
Ah.
Ganda nito. Pambabae, oh. 700. Yan, 700.
Ito.
Yan, mayroon tayong ano, 700 din to.
Ayan, 2,000. Bago pa yan, Cartier. Ah, ano, Gucci yan.
Ito may ano tayo rito, yun. Ito, stainless nito. Magkano to, boss? Guess.
Ah, ito, 700.
700.
Maluwag pa?
Yan, mayroon naman tayong dito. Ito mga brand new to, boss.
Tapos pakisuyo na nito, kuya, ha?
Oo.
Sa mga ito, brand new, mga brand new to.
Ay, 2,000 yan isa.
Mga brand new to. Ito pang babae.
Gucci yan, Gucci.
Ito.
Gucci din yan.
Ayun. Magkano naman to? 2,000 rin.
Ah.
So, yung maganda to mga guys. Oh. Mga brand new to mga guys.
Mga brand new.
Mga 2,000 do to. Pambabae rin. Yan, mayroon tayo nito. Ganun din to.
Oo, ganun din yan.
So, okay, oh. Mga ganda rito. Mga gold plated mga guys. Oh. Diyan, sa mga about ng mga ano. Ito. Ganda nito mga ano to. To, okay. Yan, maraming bago rito mga guys. Mga brand new talaga rin to. May mga lalagyan pa talaga. Yan, mga okay. Yan.
Ito, 1.5.
Yan.
Sakto na yan.
Okay. So, mayroon naman to.
Isa pa rin?
Yan.
Okay na.
1.5.
Bawasan mo ng isa sa kabila. Isa pa sa kabila.
Kabila naman.
Oh, para pantay.
Pangit kasi pag naalog.
Yan, sa mga ito, mayroon pa tayo itong ano to.
Isa pa sa kabila.
Itong Casio, magkano to?
Ah.
Stainless.
Ayan, 1-2 yan.
Ha?
1-2.
1 to. So, 1,200 to mga guys. Oh. So, mayroon naman tayo mga dito, yung iba't ibang ano rin to. Magkano naman to?
Ayan. Tag 1,000 yan isa.
Ayan, tag 1,000 na to mga puzzle to mga guys. Oh. Mga quartz yan, tag 1,000. So, video natin para makita naman yung mga look. Mga itsura yan, tag 1,000. Pisot, 1,000. Yan, ayan. 1,000. Yan, 1,000. 1,000 dito, di ba?
Oo, 1,000.
1,000.
Ito, automatic to, 1.5.
So, 1,000. Ayun, dito naghanap ng mga automatic. Ito naman si ano, Rolex na ano 1.5 to mga guys. Oh. 1.5. So, mayroon naman tayong gold plated dito na ano. Ito, magkano to?
Ayan, 1,000.
1,000. So, naghanap ko ng itong oras.
Kay Lolo yan eh.
Ayun oh. Hindi nagalaw.
Katandem ko.
Oh, okay na.
Patama sa oras. Tama na ba? Hindi pa.
Kay Maboy, patama nyo kay Maboy.
Patama mo na lang sa oras.
Ayan.
Eh, tama mo na lang sa oras.
Yan, 1.5 yan.
1.5. Rolex yun, 1.5 yun. Meron pa tayong magagamit. Ayan. 1.5. Okay. So, ingat po. Itong Fossil, magkano?
Ayan, 1.2 rin yan.
1, 2.
Wala na, hindi ko na pinagbayad. Eh, kay Boy yun.
Ayan, ganun kagalan. Ito boss, magkano to?
Ayan, 800 yan. Yes.
800 guys yung mga guys yan, mga ganitong ore mga guys ha. Oh, yan, dito po sa mga ano. Ito pa, meron pa. Ito.
Yan, tag 500 lang yan.
Tag 500 lang ito mga guys ha. So naghanap ng mga budget meal dito, 500. Yan. Nakita ko na ba to?
Oo, ano.
Oh, na naman to. Ayan, sa mga about ng mga dito, mga relo ni Boss Dodong dito, no? So napakasulit sa mga alam ng mga look. So mga brand new to rito, halo-halo rin sa mga brand new pero may mga presyohan na to mga guys. Ha? Tag to. Ayan, so okay.
Okay.
Shout out mga malalas.
Ay, shoutout dyan sa mga buyer ko.
Buyer.
Punta na kayo rito sa Carmen Planas.
Okay.
Metrobank, tapat ng BDO.
Oh, yan. Isa pa.
Okay na.
Okay.